Pati baboy. <laughs> Ah, sige. Nasaan yung iba? Yung nandun pa yun, ang layo. Tatakbuhan. <laughs> Ah. Diretso ka. Tik, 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 tik. Ayun pa, ayun pa. Ay, nagdadatingan. Ang dami iba nasa ano pa, sa gubat eh. <laughs> Pati si Darlene lumapit oh. <laughs> Ah, dami. Oh. Oh, da. Tama na yan. <laughs> Ayun pa iba, marami pa sa gubat, di pa nakaano. <laughs> Pakadaming ulam. Eto malupit. Ay. Ay baboy. <laughs> Yan yung panganay. <laughs> Nakakatuwa, di ba? Kaya nga, eh, oh. Ang dami, oh. Ang dami, ayan, nagdadatingin pa iba. Nakagala pa iba eh. Di ba? Nakakatuwa. Ngayong araw po kasi is magpapataba kami ng mais. Ay, si Bernardo. Ganyan pala, dyan lalagay. Bagay sa'yo, ha. Bumili tayo ng tatlong 14. Di ko alam kung tama yung pataba natin. Tama ba yan, tol? Ah. Nagsibak kanina ng kahoy si Patrick, oh. Marunong ka pala magsibak ng kahoy. Pinagsibak mo pa sila, ha. Ikaw, Darlene, gusto mo magpataba ng mais? <laughs> Opo. <laughs> Ayan, tatlong 14. Nakakatuwa lang na ano, ang daming alagang manok sa mga bibi, mga nakakalat pa iba, nandun yung iba, nangingain. Ito yung ating pataba, bali tatlong sako yung ating binili. 1.4 mahigit yung isang sako eh. Medyo mahal na rin pala pataba ngayon. Nay, iluluto mo to? Ang masarap iluluto ni nanay, ah. Tingnan nyo naman. Ito yung ulam namin siguro ito. Yung bangos, paki ano na. Bangos ulam namin ngayong araw.
Naglalamon ng palay. Maraming.
Ano naglalamon? Sa Tagalog, nagdadamo, no? Ah, yun pala yung naglalamon. Akala ko ang naglalamon yung ginagawa ni nanay. <laughs> Hindi pala. Yung naglalamon, yung nagdadamo, alam mo na. Ayan. Ah, ganun pala yun. 'Di ba? Ayun, magpataba muna tayo ng ano, mais para tumaba na yung ating mais. Ah, okay na siya. Ah, ganyan pala itsura ng tatlong 14. Kulay puti.
14 14.
14-14 tawag sa inyo, tay. Sa amin, tatlong 14. Ah, diba? Oh, ano yun? Yung ba yung baka nyo? Yung nagmuha?
Ayun oh.
Ayun, yung pala yung baka nila oh. Sagana sa damo. Na-delay yung isang bakang bibili natin eh. Ang dami kasing gastusin. Parang yung kambing nyo tayo pinagtitripan yung mga palay. Ayun oh.
Yung damo lang kinain.
Ah, damo lang.
Baka palay man para
Ah, namimili siya. Magagaling pala yung mga alaga niyong kambing ah.
May bunga na yung palay, tol. Yun ang kain nila yung bunga.
Ay, yung bunga. Ah,
Pero pag ganyan pa, hindi nila kakainin.
ah talaga? Ano?
Malay natin.
<laughs> Malay natin. <laughs> Tapos dito nga pala yung tubig, ang style kasi na ginawa natin dito. Kasi nung nakaraan, yung nagpahanap tayo ng tubig dito sa magdi-drill, wala tayong makita. Nasa napakalaki ng hinihingi sa atin, nasa 300, kulang 400,000. Kaya ganito po yung aking ginawa. Bumili ko ng mahabang hose. Tapos bawat bahay dito. Tapos pag doon eh may isang palanggana rin doon. Pag gusto nyo magsahod, alisin lang yung hose, yung pagkakaduktong. Ganon, ganon din doon. Malinaw. Tay, dito na kayo umiinom? Diyan sila umiinom at di naman sila nagkakasakit at okay naman. Yun yung pinuntahan natin at ginawa natin doon sa taas. Malinis naman yung tubig. Kahit nga ako umiinom doon eh. Kaso nga lang, syempre, para sa mga masiselan, eh, sasabihin hindi safe. Pero alam niyo naman, lahat tayo dyan ang galing sa mga bukal. Yan.